Nakapagbigay ako ulit ng diaper kanina at pasensya na nga po pala sa mga hindi pa nadadalhan. Hi guys! Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bale kagabi nga pala, sobrang sama ng pakiramdam ko, mabigat yung katawan ko. Wala naman akong lagnat, wala akong sakit, pero hindi ko alam, siguro gawa ng medyo kulang sa tulog, gawa nga nung naglaba ako nung nakaraang araw, tapos madaling araw na natapos. At ayun, sa pag-overthink ng mga bagay-bagay. Pero alam ko naman na hindi maganda yung nag-o-overthink, pero valid naman siguro na pupuwede naman akong mapagod, makaramdam ng ganito. Alam ko marami pang tao yung may mas mabigat na pinagdadaanan, pero hayaan niyo naman sana ako na mag-express ng emotion dito sa social media dahil ito na nga lang yung nagsisilbing diary ko ng buhay ko. Ayun, baka maiyak pa ako. Eh, bale eto na nga, naghugas ako ng mga plato gawa nga nung kagabi ay hindi ako masyadong makakilos. Hanggang sa kaninang umaga, hirap akong kumain. Tapos anong oras na ako bumangon mula sa pagkakahiga. Pero inaasikaso ko naman si mama pag kailangan palitan ng diaper, pagka may nangangati sa katawan niya, ganun. Tapos ito, alas 10 na ako na makapagsimulang maghugas ng plato. Walang tubig dito sa gripo namin sa lababo kaya kumukuha muna ako doon sa may banyo. Pero kahit na medyo mabigat yung katawan ko at marami akong iniisip, pinipilit ko pa rin talagang bumangon, minimotivate ko yung sarili ko. Ayan nga si mama, oh, tulog siya kapag umaga. Bale, yung tita ko naman naglaba kanina tapos ayun, mabuti na lang kahit papano naasikaso niya yung sarili niya, nakakapaglaba siya ng damit niya at nakakapaligo na siya ng sarili niya. Pero hindi pa rin ganoon kapulido. Inaasikaso ko pa rin siya kapag hindi naman masyadong busy dito sa pag-aasikaso kay mama. Tapos ito nga, konti nga lang yung binigay ko sa kanya dahil sabi ko nga sa kanya ay mag-diet muna siya. At ito, binigyan ko na din ng tanghalian itong tita ko. Dumarating talaga sa point na bigla na lang ako nawawala ng gana, yung tipong ang dami kong iniisip, nag-overthink. Pero pagka nararamdaman ko yun, nagdadasal talaga ako. Kahit wala akong nararamdaman na gano'n, nagdadasal pa rin ako. Araw-araw bago matulog, pagkagising, habang kumakain, basta kahit saan, nagdadasal ako. At kahit nakakaramdam ako ng panghihina ay hindi ko pa rin sila pinababayaan at inaasikaso ko pa rin naman sila.
Pangalan niyo?
Marisa mga.
Saan siya po?
Doon siya, Flora siya.
Ah, okay. Ayan. Hello po.
Hello.
Tapos ayan, pinilit ko makapagdala kay Ate Marisa ng diaper gawa nga nung isa din siya sa mga nasabihan ko na pagbibigyan ko. At pasensya na po dun sa mga iba na nakalista na at nakausap ko na, dadalhin ko na lang po kapag medyo okay-okay na yung bike ko. Pasensya na po talaga at maraming salamat po sa pangunawa. O paano, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi at God bless.